Ama ng jowa ni Donkey.
Hi, Father.
Papa ng jowa ni Donkey.
Ama.
Hi, Father.
Ano, father?
Ito ha, bigyan ko kayo ng chance.
O ano man yung script direk?
Hindi ikaw ang ama ng papa ni Donkey.
Ama ng papa. Lo!
Lolo.
Lolo ka na ni Donkey.
Ama ng jowa ni Donkey.
Basahon ba tarong, basahon ba tarong.
1, 2, 3, action.
Sige, bigyan ko kayo ng chance ha.
O ano man script direk?
Oh, ito. Ikaw ang ama ng shota ni Donkey.
Oh.
Tapos,
Sabihin mo sa kanya na Layuan mo na yung anak ko.
sabihin mo sa kanya na iiwan.
Layuan.
Sabihan mo siya. Gawas bi, gawas bi.
Beto.
Ligwate, ligwate, ligwate.
Sabihin mo sa kanya na iwanan mo yung anak ko. Layuan, layuan mo yung anak ko. Yeah.
Rada, rada.
Ay, rada.
1, 2, 3.
Sige, bigyan ko kayo ng chance ha.
O ano man script direk?
Oh. Ito, ikaw ang papa ng shota ni Donkey.
Unsa ni apil nito?
Oh,
Yan. Tapos, sabihan mo siya na, layuan mo ang anak ko.
Oh,
Tapos ikaw, adliban mo na lang. Kung ano sabihin niya ha.
Oh, sige.
Okay. 1, 2, 3, action!
Layuan mo ang anak ko. O bakit ka nakatawa?
Yun lang ba?
Oo.
Wala bang sobre yung may laman na milyonis?
Anong sobre laman ng milyones?
Nakita ko sa ko kasi sa pelikula na may ganun.
Ano na siya dapat? Pelikula.
Asa na yung kasi sa reaction na ako, ana?
Oh, yun lang.
Di after ni Donkey. Masubong ko, no?
Ikaw, Donkey! Wala na tayo.
Wala na tayo.
O sige, bigyan ko kayo ng chance ha. Ang dalawa.
Script direk?
Oh, ikaw ang papa ng shota ni Donkey.
Yan.
Oh, tapos sabihin mo na, iwan papa ng shota ni Donkey.
Oh.
Oh. Tapos sabihan mo si Donkey na, layuan mo ang anak ko. Oh. Tapos ikaw, adliban mo na lang kung ano sasabihin niya, okay?
Layuan mo ang anak ko. O bakit ka tumawa?
Yun lang ba?
O yun lang.
Nakita ko kasi sa mga pelikula na may lamang, may sobre na may lamang milyonis. Nakita ko kasi sa mga pelikulang milyonis. Nakita ko kasi sa pelikula, kapag gantong linyahan, may sobre na may lamang milyonis. Paldo!
Eh,
Go!
Paldo!
O sige, bigyan ko kayo ng chance ha.
O ano man? Ano man script direk?
Tapos, ikaw ang papa ni Donkey.
Oh,
Papa lagi ko. Oh. Tay! Tay!
Oh, please, tayo, please.
Tay! Gigi, nana.
Sige, bigyan ko kayo ng chance ha.
Oh, ano mang script direk?
Ikaw ang papa ng shota ni Donkey.
Oh.
O, tapos,
Nagkatawa.
Tulungan daw!
Ay, sabi.
Ma, malimot sa dyan yung script bro. Maminaw dyan niya.
Oh, ginawa na ko dyan sa papa ni Donkey.
Ito man dito.
Nato ng laway. It's our thing. Natong laway. Okay. Okay. Maabot na ta madugay dito ron.
Lagi, mag-anam lagi ta guys, wag no.
Ano man sa kabante? Ano sa atras?
Sige, wala lang
Oh, sige, bigyan ko kayo ng chance ha.
O ano man script direct?
Ito, ikaw ang papa ng sota ni Donkey.
Yan, maganda yan.
Oo. Sige, tapos sabihin mo na iwanan mo ang anak ko.
Layuan lagi. Boss.
Layo, layo, layo. Layo.
Sige.
Balik, balik, balik.
Ano ko lagi, iwanan kay.
1, 2, 3, action.
Sige, bigyan ko kayo ng chance dalawa ha.
Oh, ano man, ano man, ano man direct?
Oo. Ikaw ang papa ng sota ni Donkey. Oh, tapos sabihin mo na, layuan mo ang anak ko. Ganun. Tapos ikaw, adliban mo na lang kung anong sasabihin niya, okay?
Oh, sige, sige, kuha, kuha, kuha.
Okay? 1, 2, 3, action!
Layuan mo ang anak ko. O bakit ka tumawa?
Yun lang ba?
Yun lang.
Pinakita ko sa mga pelikula ng gantong lanyahan, may sobre na may lamang milyonis.
Oo. May lamang milyones? Wala man na may lamang milyones.
Reaction, boss! Boss, mo naman to, boss.
Cut!
Boss!
Inigingo may lamang milyones. Cut!
Boss! Oh, mana ka? Mana ka? Oh, ikaw mukat.
Murag na ikaw ang
Padayon, padayon.
Dili, dili na ka magtubag.
Hindi na kumutubag.
Mana ka dongke? Ikaw.
Magsakit na ka, wala na tayo trabaho.
Okay, 1, 2, 3. 1, 2, 3, action.
O sige, bigyan ko kayo ng chance ha.
O ano man yan direct?
Ikaw ang papa ng sota ni Donkey.
Yan.
Oo. Tapos sabihin mo, layuan mo ang anak ko. Ganun. Tapos ikaw, adliban mo na lang kung ano sasabihin niya.
O sige, o sige direct.
1, 2, 3, action!
Layuan mo ang anak ko. O bakit ka tumawa?
Yun lang ba?
O yun lang.
Pinakita ko sa mga pelikula kapag gantong linyahan, may sobre na may lamang milyonis.
Ha?
Cut!